Ito sa video, ranch.
Umpisa na ulit.
Lakaw-lakaw na naman.
Parang nalalam, nilalamig ako.
Ha? Saan?
Ngayon daw nilalamig daw siya.
And you have to walk. It's only eighteen degrees na.
Dapat ano yung kami nagpa.
Dito lang tayo.
Ang leader nila yung pinakamalaki, oh.
Kush, kush.
Ay, tumigil ka. Ako yung lalayas na.
Tutukain ng iyong puwet. <laughs> Aston, tayo eh.
Ayan. Oo, natain na nga. Pero ito.
Pops. Pops. Pops the duck.
Yan na, dito. Ayan, picture mo. Tingnan mo si Kuya.
Walay nandahang daw Aston.
Kiwanis Picnic Park. Uy, wala mang ilog, wala mang tubig ito.
Wag ka lumakad, ma.
Diyan ka sa kabila to, doon tag-isa tayo.
Oo. Walang tubig.
Tsura mo kami, mahal.
Pero, are.
Dito. Down. No, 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 it's dirty.
Ano, kakainan sila, ano. Puntahan tayo dito. Ayun, black birds.
No, hindi na punta.
Kaya?
Patay siguro yung punong nyog dito, are. No? Kung alangka, ganyan. Avocado, ganyan ba? Patay siguro.
Ang sarap naman ng kape-kape yun.
Laki na sila. Kaya kumasin yan. Pwede ito hindi.
Naglalaro pa si Anton. Ade, tingi. Oo nga.
<coughs>
Ako din.
Bakit ganyan yan? Ang pangit.
Sweet. Kakatuwa yung dalawa kami ni Abby, meron dyan kami.
Ano, madaling manawa rin. Where you going? Where you going? Always on the playground.
Hindi ako tataas yan.
Ayun si Ari to, naka. Sweet, dito ka, picture tayo, sweet.
Oh, mahirap.
Sweet, bumaba ka para ka naman dyan, ano.
Ano bumaba ako?
Bumaba ka dyan dito ka.
Hindi, naingay lang yan.
Hindi na lang saan eh.
Kulang lang yan sa grasa. Mahal, nawawala si Ash.
On! Aston!
Walang grasa-grasa ito eh. Sa loob yun.
Ayun, oh! Ayun!
Wala maglakad.
Hindi. Nakasa na si Ashton.
Ba't wala kayong dala scooter?
Hindi nag-scoot. Tinamad sila. Ma, dito din ma pala. Ito.
Naka eight thousand na. Oo, oh, sabog. Sabog na.
Sabi ko sa inyo eh. Kakaunti pa ang lakad natin, sabog na agad. Kabilis.
Hindi, kanina naglakad ako doon nung nagpiprito ng tuyo. Ay, ang ganda. Dito.
Mm, diba? Nasa red.
Kaso may nakaupo doon.
Ganyan ang itsura nung pinaglagyan sa kanya. Parang may ganyan talahib, di ba da? Ay, hindi pala beaver.
Yan o, oh, canola.
Merong river otter dyan dati eh, na naglalangoy.
Yan na, canola, oh.
Ito parang walang outlet ito. Ewan ko lang. Ang baka mayroon siguro pag ganun. Parang stagnant.
Hindi naman siya amoy, hindi naman siya amoy ano putik, di ba da?
Hindi.
Oh.
Stag, pero ano.
Hindi nagpa-flowing siya.
Hindi siya stagnant. Ibig sabihin may outlet siya.
Ibig sabihin nagpa-flow siya.
Oo. Yung sa Red Deer, wala talaga. Sa Greenfield, wala. Wala talaga.
Manakakita ka na. Di ka na.
Mamaya na tayo. Mamaya na.
May electric yan. Ah, nadala. Ganyan, yan, ganyan.
Malayo pa kasi kala ko malapit na. Ay, ito na pala. Ito na yun. Ayoko na.
Magpahinga ka na dun, ma.
Saan wala namang upuan.
Ang daming upuan dun. Umakyat ka na dun. Naglilikot pa ang mga araw. Pagod na daw si mama. Umakyat ka dun, ma. Itong dun sa ganito.
Opo.
Yun na. Ay, baka yung three guys ay ano, may pudding. Ayaw ano.
Pizza.
Right? Pizza.
Bagong pizza. Take me to Greece.
Pizza. So, buti meron na ready ako yung nakatang ginawa. <laughs> Ang ginawa asto ng ating kain.
No! This is mommy's. This is... Don't touch mommy's.
Ba't kasi
Pizza and Ashton?
Sweet!
May sinabi si Ashton, pizza and...
Pizza and a what? Coca-Cola.
Ba't mo alam ah?
Kasi yun din ang paborito ko eh. Parehas kami.
Ba yun?
Yun ang masarap.
Try go.
Di ba? Di ba?
Try some pizza.
Di ba yun ang masarap?
Try pizza.
Sweet! Hello, pizza! Ang sarap.
Try pizza.
Yan po.
Uh, thank you, thank you. <laughs> Ba't ka tumawa?
Sinukat mo pa yung ano mo, polo.
Um, nom, nom, nom.
Hindi pa.
Ba't may polo ka?
Oo.
Ano naman, ang daming polo yan.
May polo siya.
Kung gusto mo, sa'yo na lang.
Maganda yung polo niya.
Ang sarap, Ashton! Coke? Saan gusto mo Coke?
Sabi niya, Coke daw eh.
Basta mabait ka. Daig ka ni Mama. Si Mama magaling sa hayop. Agad ito mukha.
Yan, lapit ikaw dun, Han.
Come on, bird.
Yan, nandyan na sila.
Bird. Pumunta na nga.
Ah. Yan, nandyan na.
Natakot kay Ashton.
Huwag ka kasi Ashton na stress. Ini-stress mo sila. Ang cute nila, di ba da?
Mm-hmm.
Birds?
Yeah.
Birds? Birds! Birds, please! Birds, please!
Ito Mama pumunta.
Nakatuka na sa akin eh.
Ang galing ni Mama.
Yeah, yan, nandyan na isa.
Come here, come here, bird.
Magsasabi yan sa iba.
Eh, siguro. Ayun o, nandun sa likod.
Magsasabi pa yan.
Mahal na sa'yo. Nandyan, oh.
Natatakot kay Aston.
Dito ako.
Dito po eh.
Gusto tingnan, huwag kang mag-monster.
Yan, yan. Dalawa na.
Birds! Come here, birds.
Ashton natatakot eh.
Come on, birds. Eating.
Yan, dami na.
Kasi nagsasabi yan eh.
Yan.
Come on, come on.
Hinahagip ko nga eh.
Yun, kumain doon sa lupa.
Ay, kasi pinagisan ni Papa.
Ashton kasi. Kapalagan.
Huwag mo lang anuhin, Ashton.
Si Ashton <laughs> may stress yung ibon niya. Eating bird. Kasi gusto ni Ashton mag-eat.
Nakatingin lang oh.
Kasi natatakot siya kay Ashton. Busog at.
Yan.
Ayan, ang galing. Ashton ka. Ashton. Nandyan na sila. Ayan. Ay, pupunta naman ako kumain. Ayun, ang galing nila kumain. Ang bilis.
Isa.
Nakailan na kay mami eh. Tayo'y wala pa. Kaya mo, oh, iyamot ka sa bird na ano. Oh, <laughs>
Nakuha na na ko yan.
Ah.
Ashton. Ano naman siyang ilan.
Nabitawan na niya. Ako dyan.
You say hi.
Kasi nakain din siya.
Yeah, squirrel. Yeah, squirrel. <laughs>
Si Asan pag pinuntahan, ano, ibinibitawan niya.
Ulan.
Hindi eh, ma maano si Toto eh. Hindi marunong magkano eh.
Ang moment ni Papa, hindi tuloy na video.
Yan ah.
<laughs> Nainggit kasi siya kay Papa.
Yung ano, yung daga na ano, tinutuka yung ano.
Squirrel nga yan. Squirrel yan.
O, tinutuka yung ano.
Anong gagawin? Ashton, wag ka dyan.
May ahas.
Yan.
Nandiyan na. Nasaan na yung squirrel na? Naku, siya ang nat natuwa. Ayun na, yung chuchuchut. Yung ganon yun, ma. Yung chuchuchut. Na bird.
Sa akin lumapit eh, lumapit.
Wala na.
Andito na po.
Kasi yung squirrel, matakaw din eh. Wala na kasi siyang makain. Ashton, pag... Pangitang ito si Ashton eh. Huwag mo anuhin ang squirrel.
Sige, baka mangagat yan.
Hindi, hindi yan. Come here, wag ka lang pumunta doon.
Yan ang ibon, Nestor.
Asan na?
Yan, yan. Sa sanga. Yan. Pupunta na sa iyo.
Huwag ka kasi, Ashton, masyadong tini-stress mo ang ibon. Dapat peaceful. Pag nagpapakain, ganyan.
Yan.
Ay, putik kayo natapos. Nagulat ako.
Akatay mo naman eh.
Sorry, bird. Nagulat ako. Akin na, give me. Give me. Give me seeds. Napatapon ko yun.
Bigla na lang siya pumupunta.
O, ganito na. Nabidyohan mo ako. Pero nakakadagit sila. Ayun na, ha? Dali.
Oo, nakunan ko.
Nakunan mo. Ang galing ni Papa.
Yan. Oh, nahiya.
Halika na, bird.
Yan, yan, Hal. Pupunta na sa iyo eh. Yan, oh, nahiya pa.
Kukuha lang ka ni Ari.
Yan. Naku, ano eh.
Hindi. Pwede yun, Ari.
Dahil meron na ulit kay Papa. Ah, galing ni Papa. Very good. Ako din nagugulat kasi ako. Nagugulat ako, ma.
Hindi. Nangangalay ang kamay ko eh.
Ako nga din garnila.
Natatakot naman siya Aston eh, pupunta na.
Not moving. Ah, not moving.
Yan, oh.
No, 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 not moving.
Hal, dali yan.
Moving.
Hal.
Moving, not moving.
Oo, yun, oh.
Yeah, not moving.
Moving.
Pagka ano, nakto ka.
Mm-mm.
Oh, umalis.
Yun sila na. Ashton, you just stay put your hands <laughs> pag pumunta kay Ashton. Takot siya. Ayan, nandyan na naman.
Tutoy, not moving.
Ayun, tumirok doon.
May isa pa doon. Dalawa na, nasa taas yung isa. Pag Aston pinuntahan ka.
<laughs> Andiyan na.
It.
Eat, sabi ni Ashton, eat.
Ayan, ha, timing lang yan, Hal.
Uy, may, may bike, ma, pa. Right, right side.
Right, right kayo, right side.
Right side kayo.
Ah, right. Dito sa kabila.
Natakot kay Totoy eh. Siguro sa umaga ito nag-ano.
Hindi, ganitong oras kami nagpapakain talaga daw.
Wala, natakot nga kay Totoy eh.
Eh, kasi pinupuntahan ni Ashton. Hindi nunong. <laughs> Ashton, you don't go there. Baka
Hinahabol.
ano na yung river na yan? Ashton, huwag mo ipilit ang kamay mo. Ayaw niya na lang tumakbo. <laughs> Bakit ba para kumain? <laughs> Paano kakain? Ashton, umalis ka, Ashton. Nawala.
Ayan. Ayan, pupunta na. Ayan, oh, nahiya.
Ashton, alis dyan. Sabi niya, trusted ko ba tong batang makulit? Parang ayaw niya.
Ayaw nga eh, na, na, naduduwag ang ibon.
Natatakot siya kay Ashton kasi parang
Nandito lahat. <laughs>
eh, gutom nga sila pa. Yun, nandun kay mami.
Oh, hindi dumapo.
Mas maganda yung pasalubong sa ano kay sa kaibigan niya na ano, lagi nagbibigay sa kanya.
Huwag na ba? Ay, ayaw ko ng crow. Crow, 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 crow. Ayoko, ang laki niyan, ma. Dapat pala sa camping na garni tayo mga
Wala, walang ham.
kain yung mga mani.
Ah, takbo naman.